May bahay ka, nasa iyo ang titulo at ikaw ang nagpapaganda. Ikaw rin ang nag-aalaga, ikaw ang nagdidilig sa bakuran, nagpapatibay ng mga pader, at nagkukumpuni ng mga sira. Pero isang araw, bigla na lang dumating ang kapitbahay niyong nagmamay-ari ng katabi niyong lupa. Sabi niya, kanya raw ang kusina ninyo. Hindi na nga siya nagpaalam sa iyo bago pumasok. Sinira pa ang bakod niyo at tinayuan ng sarili nilang kwarto. Nagreklamo ka sa barangay at sumang-ayon silang sayo ang kusina. Ngunit nagmamatigas pa rin ang kapitbahay ninyo. Kanila daw ang lupang kinakamkam nila dahil yun daw ang sabi ng kanilang mga ninuno.
Akin ang lupang ito. Hindi! Kay Asyong!
Ganito mailalarawan ang alitan sa pagitan ng bansang Pilipinas at ng China sa mga islang namamalagi sa West Philippine Sea. Isang hindi mamatay-matay na usapin panlipunan sa sentro ng iba't ibang opinyon hanggang ngayon. At dahil nararapat lang na kabilang ang opinyon ng publiko ukol sa iba't ibang pambansang pagpapasya, alamin natin kung ano nga ba ang palagay nila sa iba't ibang mga bagay. Ito ang Explained.PH, isang seryeng naglalayong magbigay linaw sa mga maiinit na isyong pangbansa sa pamamagitan ng masusing pananaliksik, datos at analysis. Sa edisyong ito ng Explained.PH, tatalakayin namin ni Professor Guido David ng Octa Research at ako si AJ Montesa ng WR Numero ang pulso ng ating mga kababayan sa mata ng datos mula sa aming mga nationwide surveys.
Hindi na natapos-tapos ang usapin tungkol sa alitan sa pagitan ng China at ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Halos linggo-linggo nating nababalitaan na yung Chinese Coast Guard may binangga, ginamitan ng water cannon o pinalayas ang mga kababayan natin mula sa West Philippine Sea. Paano nga ba ito nag-umpisa? At ano nga ba ang opinyon ng publiko tungkol dito? Balikan at himayin natin ang mga pangyayari.
April 2012 nang unang magkaroon ng standoff sa pagitan ng Chinese Coast Guard or CCG at Philippine Coast Guard or PCG sa Scarborough Shoal. Sinubukan ng PCG na hulihin ang mga Chinese poachers na sumisira ng mga shoal sa ilalim ng dagat. At dahil sa mga pangyayaring ito, nagsampa ng kaso laban sa China si former President Noynoy Aquino sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands.
Sa pagitan ng taong 2013 at 2014, habang gumugulong ang kaso, patuloy na nagtatayo ng iba't ibang infrastruktura gaya ng military base sa Spratlys.
Nakapagtayo ang mga Chinese ng airstrips, radar facilities at iba-iba pang mga artipisyal na isla. Noong July 12, 2016, pinanigan ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS ang Pilipinas sa kaso. Iginiit nito na walang legal na basehan ang 9-dash line na dinadahilan ng China para mangangkin ng iba't ibang teritoryo.
Nakasaad pa sa desisyong ito na nilalabag ng China ang karapatan ng Pilipinas sa loob ng sarili nating exclusive economic zone.
Ngunit nang manalo sa eleksyon ng 2016 si dating Pangulong Rodrigo Duterte, tila nagbago ang ihip ng hangin. Isinantabi niya ang desisyon ng UNCLOS kapalit ng mas malapit na ugnayang pang-ekonomiya sa Chinese government.
Sa panahon ni former President Rodrigo Duterte, lalo pang dumami ang artificial islands na tinayo ng China sa West Philippine Sea. Hindi rin tumigil ang pahaharas ng China, hindi lamang sa mga miyembro ng PCG, kundi pati na rin sa mga maliliit na mangingisdang Pilipino.
Sa pagkapanalo ni Bongbong Marcos bilang Pangulo noong 2022, nag-iba na naman ang foreign policy ng bansa natin sa West Philippine Sea. Kung mas pinapaboran ni Duterte ang mga kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at ng China, mas naging prioridad ng Marcos administration ang ugnayang Pilipinas at ng US. Nangako rin si Pangulong Marcos noong 2022 na ipaglalaban niya ang 2016 arbitral ruling.
Ngayon at alam na natin ang mga kaganapan tungkol sa West Philippine Sea. Atin namang suriin kung ano ang opinyon ng publiko ukol sa mga polisiya ng Pilipinas at mga pangyayari na may kaugnayan sa West Philippine Sea.
Ayon sa datos ng WR Numero noong 2024, 37% ng mga Pilipino ang hindi naniniwalang tama o nararapat para sa ikabubuti ng daigdig ang ginagawa ni President Xi Jinping ng China. Mababang bilang ang 37%. Kung hihiram tayo ng salita mula sa mga Gen Z, senyales ito na may trust issues ang ating mga kababayan pagdating sa intensyon ng China sa pakikipag-ugnayan nito sa ibang mga bansa, lalo na dito sa Pilipinas.
Mahalagang unawain ang trust issues na ito ng ating mga kababayan. Madalas kasi nating napapanood sa balita or sa social media ang human trafficking, money laundering at iba pang mga illegal na gawain na namumugad sa mga POGO. Kung naalala niyo, naglipa ng mga POGO na managed ng Chinese national simula pa noong 2016. Naalala niyo pa ba sina Michael Yang, Liu Duan Wang, at Alice Guo?
Kaya hindi nakapagtataka na sa parehong datos na pag-alamang 28% lamang ng ating mga kababayan ang nagtitiwala sa mga Chinese nationals na namamalagi sa bansa. Pero mag-ingat po tayo sa pagbabasa ng datos, mga kababayan. Hindi sinasabi ng datos na xenophobic na agad ang mga Pinoy. Lagi nating lagyan ng konteksto ang mga numero. Mas nangangahulugan ang datos na may kakayahan ang ating mga kababayan na bumuo ng sariling pagpapasya at i-approach ng may pag-iingat ang mga importanteng pangyayari sa sarili nating karagatan at sa bayan.
Ayon naman sa datos ng Octa Research noong April 2025, 80% or 8 sa bawat 10 Pilipino ang naninindigang mahalagang bahagi ng ating karapatang pangdagat ang West Philippine Sea at sinusuportahan nila ang anumang hakbang para ipagtanggol ito.
Mahalaga kasing pangisdaan at global trade zone ang West Philippine Sea. Hindi lamang para sa Pilipinas at sa China, kundi pati na rin sa mga bansang nasa kanlurang bahagi ng mundo, kagaya ng Estados Unidos. Kaya interesante ring usisain na halos parehas din ang bilang ng mga Pilipino na nagsasabing nababahala sila sa posibleng maging epekto sa kanila ng trade war sa pagitan ng US at ng China. 72% ang bilang na iyan, o 7 sa bawat 10 Pilipino ang nababahala.
Kung gayon, pwede nating maintindihan nanggagaling pala sa pagkabahala o concern ang suporta ng ating mga kababayan sa pagtanggol ng gobyerno sa West Philippine Sea. May pakialam ang ating mga kababayan at nais nilang may gawin ding aksyon ang ating pamamahala para angkinin ang ating karagatan.
Kitang-kita yan sa pagpili pa lang ng ating mga kababayan sa ihahalal nilang kandidato nito lamang 2025 midterm elections. 41% sa kanila ang nangangambang may maupong opisyal na pro-China sa lokal at pambansang antas. Sa madaling salita, binigyan ng konsiderasyon ng ating mga kababayan ang plataforma ng mga kandidato para sa West Philippine Sea at bahagi ng kanilang pagdedesisyon ng iboboto kung pro-China ba ang kandidato o hindi.
May consideration din siyempre na ginawa ang mga kandidato at maging ang mga opisyal na nakaupo na. May ilan sa kanila na bukas o vocal na lumalaban sa aggression ng China sa West Philippine Sea noong kampanya. Samantalang karamihan sa kanila, play safe o tahimik lang talaga. Alalahanin muli natin kung ano ang nakasalalay sa usapin ng West Philippine Sea. Hindi lang boto ang nakasalalay rito, kundi pati kabuhayan at kaligtasan ng ating mga kababayan.
Ang alitan sa West Philippine Sea ay hindi lamang usapin ng teritoryo. Ito ay usapin din ng ating kasaysayan, karapatan, at kinabukasan ng ating bayan at ng bawat Pilipinong umaasa sa yamang binibigay ng karagatang ito.
Malinaw ang datos. Hindi nalilimutan ng ating mga kababayan ang West Philippine Sea. Nananatili ang suporta ng bawat Pilipino para sa sarili nating teritoryo.
At bilang isang bansang patuloy na hinuhubog ng iba't ibang hamon, nararapat lamang na panindigan ng ating pamahalaan at panindigan din natin bilang mga mamamayan ang ating soberanya sa diplomatiko, matalino at makataong paraan. Para sa Explained.PH, ako si Professor Guido David ng Octa Research.
At ako naman si AJ Montesa ng WR Numero. Mabuhay ang bansang Pilipinas!